Yan. Magbabalot tayo ng free ng pangpa-raffle. Thank you so much, Ma'am Ruth Lynn, sa inyo pong pagsuporta. Marami pong salamat.
Thank you.
Ayan. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Uh, Amang nasa langit, maraming maraming salamat po sa inyo sa mga biyayang ibinibigay ninyo po sa amin sa araw-araw. At maraming maraming salamat din po sa mga pagkakataon na ibinibigay mo sa amin na magampanan po namin ang aming obligasyon sa araw-araw. At maraming maraming salamat din po, Panginoon, dahil nagkaroon po kami uli ng pagkakataon na magtipon-tipon kaming mga magkakaibigan, magkakagrupo sa pagkakataon pong ito at binigyan niyo po kami ng magandang uh, lugar para mairaos po namin itong aming kasayahan ngayon. At ipinapanalangin din po namin sa inyo, Panginoon, na patawarin niyo po kami sa lahat ng aming pagkakasalang nagawa, sa isip, sa salita, sa gawa at sa kapwa. At ganun din po, Panginoon, patnubayan din po ninyo ang mga taong mga nagbigay sa amin upang maisagawa po namin ang kasayahan ito. Nawa po sila ay pagpalain mo kaming lahat na nandito, at ito po ay hinihiling namin sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Ngalang Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Ayan, maraming salamat po, uh, Ate Annabel. Ngayon po, uh, isusunod po natin ang uh, maikling para welcome address na pangungunahan po sa atin Ng ating pong S K Chairman, si S K Chairman Jodeline Luchavez.
So, thank you po, Ate Jocelyn. So, magandang gabi po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po. Unang-una, um, pagpapasalamat ko po sa inyo kasi po, um, um, naimbitahan niyo po ako dito. First time kong makasali sa uh, party niyo po. So, maraming maraming salamat po and napakaraming, uh, napansin ko napakaraming pagkain, napakaraming uh, palaro at maraming raffle. So, mag-enjoy po tayong lahat. Sa, ngayon po, ay formal ko na pong uh, binubuksan ang ating pag ang ating program. So, magandang gabi po sa ating lahat.
Ayan, maraming maraming salamat po, S K Chairman. Ngayon po, ah, may mga intermission ba? <laughs> Hindi. Ano, ganito na lang po, ah, nais po natin pasalamatan ang ating pong mga sponsor. Siyempre, hindi po mawawala yung ating mga sponsors, di po ba? Ah, ito po ay ah, pangungunahan ni Ate Annabel Aguilar.
Ayan, ah, pasalamatan po natin ang ating sponsor para maisagawa po itong ating ano, kasayahan po ngayon, no? Ah, ano po, pasalamat, pasalamatan natin si Rachel Morales Vlog na nagbigay po ng two thousand. Si Kagawad Leti Ibita and Mahang Bustamante, nagbigay po sila ng parapol na payong. At kay Kagawad Mitch Apuyo, nagbigay po siya ng bale one thousand five hundred po. Kay Kagawad Herwin Velasco na nagbigay po ng five hundred at kay Kagawad Johnny Zabala na nagbigay din po ng three hundred. At syempre, pasalamatan po natin higit si Ma'am Ruth Lim, ang isa pong Rochelle supporters na nagbigay po ng one thousand. Ayan, maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Ah, idagdag ko lang po yung atin pong ah, sponsor pang isa, si Mayor Donovan Mancenido. Siya po ay nagpadala po ng alak. Okay po. Ngayon po, ah, ano pa? Isa pa pong short message na pangungunahan po siyempre ni Gina Baynosa, ang ating pong president, appointed president. Ah, bago po pala natin siya pasalitain, ah, nais lang po natin pasalamatan siyempre unang-una ang ating pong punong barangay sa pagpapahiram niya po nitong ating pong covered court at sa kanya pong mga kasamahan sa, council, ah, sa barangay council, sa barangay tanod po, at sa inyo pong lahat. Salamat po, Kapitan, sa aming pag-accommodate po sa amin dito. Ayan po, message po ni Press, appointed President. Oh.
Oh, hindi ako Ah, maray na banggi po sa gabos. Ano nga na? Uya na naman po ulit kita sa satuyang kaugmahan. Kasi, mayong butuhan ng yadi.
Permi kang.
Ano? Pero kung may presidente, may busy siyempre. Sisay ang busy.
Oto.
Oh.
Oto, ang busy.
Pwedeng maging maging may may presidente ng mayong busy, vice pre- ah, secretary, treasurer.
Oto, busy oh.
Ano? So, anyway, no problem.
Si Ron. <laughs>
Pero, masabi ko lang, ang presidente nito ay kulang sa karaman, bakong araw dapat si Rona. Mas updated sa impormasyon. Kasi ako talaga kulang. Kulang talaga ako sinasabi ko. Kaya lang ako naging presidente, ano? Kasi nga ni, duwang taon na tinutuloy sa harong ko. Kaya siyempre, garo siguro naisip ninda ako na lang ko presidente. May problema kung ako ang gusto nindo ay di maray.
Okay, ready? Ate Lanching, maglinya ka. Usog-usog din. two hundred pesos po ang premyo. Ano? O, trial muna. Buko. Buko. Buko ko. Buko ko. Buko ko. Bukaka. Okay, ganun. No, no.
Kasi sasaro na lang ining ano. Yan, kamo duwa na lang. Hindi ka. Di ka na masali. Consolation ka na lang. O, wala na. Okay. Sino Apat. Sino pang lima? Okay, congratulations sa inyo. Oh, ayun na. Baby ko, sana ini? Ay, ito na. Nasaan si ano? Maski ba lang taga-kanso na yan, sunuto na yan. Maski ba lang taga-kanso. Dali, dali. Ang maglapat alobo, out. Ang maglapat alobo, out. Ha? Ang maglapat alobo, out. Iba, alalayan mo si Ate Gina. Ayusin mo, hubarin mo muna ang shirt mo, Ate Gina. Si Ate, so, baka masunggaban mo ate. Ay, si Ate. Oh, dali. Wow. Ay. Anong laman? Ano? Anong laman yan?
Ilabas mo na lahat, baby ko.
Kainan niya ng Marites.
Para hindi, para, oo.
Marites.
Pag nakatambay.
Ito po, o parang kainan po ng Marites.
Wow! Yung iba pa, yung iba pa ba?
Yung ibang pa.
Tingnan mo yung iba. Magaganda yan.
Ilabas mo kasi lahat.
Kasi baka Trona, nandito ka. Dito maglagay mo dyan yung mga... Dito, open mo dyan, oh.
Ah, ito po.
Yan, mga
Upo ka.
Maraming maraming salamat kay Rachel.
imported. Grabe, guys.
Para ang dami naman yan. Ilapag mo na.
Bakit parang dugdug?
Ano? Ano sabi mo? Ano? Pahiling? Huy! Parang, ne! Ne!
Wala, hindi na-appreciate, ne. Hindi na-appreciate.
Bakit?
Ate Jen, di mo
Bakit ano? Parang kilala ko yung plato na yan.
Look at
Ba't, ba't nakarating to sa inyo? Ay!
Parang plato nyo yan, Titay.
Ha?
Parang plato nyo yan.
kay Titay daw ito plato.
Ba't nakarating to sa inyo?
Ay, kay Titay daw plato.
Bahuga kaya pala nawawala yung bahuga ni Mingming.
Ate Jen, parang hindi na-appreciate.
Thank you so much. Thank you so much, Titi.
Pilit na pilit yung thank you so much. Yung thank you so much, yung parang iba yung mukha.
<laughs> Kaya pala nawawala yung mga bahuga ni Mingming, bahuga ni Tisay.
Ate J, okay lang?
Okay lang yan.
Kahit, kahit ganito, Titay.
Tayo naman kakain dyan.
Pala ito. Hindi, okay lang ba talaga? Okay lang. Kasi, di, kasi, hindi, okay lang kasi hindi naman lang ako dito ang kakain, lahat tayo. Di ba? Lahat tayo kakain dito. Hindi lang ako.
Ba't parang naiiyak ka?
Di ba? Oo. Lahat tayo kakain dito, di ba? Oh, hindi lang ako. Oh.
Ate J,
Pagtalikod ni Rachel, grabe ganun.
baka sabi mo sa akin, Ate J,
Hindi. Kasi Neng, ito daw.
Ah, sabi siya, di, di, di ka na makakakinig sa sentro.
Ito daw, ano. Ito daw kasi pangkanto. Ito di ba lagi nga nasa kanto?
Ginagaranot pati ako. Ang init! Ano, memorable kasi daw yan. Kaya pinamamana na
Oo. <laughs>
Thank you, Titay!
Pamana yan ang mga ina ni Titay.
Uy, wag ka. Ilang dekada na yan.
Ayan, thank you, Titay.
Thank you.
Ito yung plato na Rachel ng mga bata pa sila.
Oo.
Grabe, memorable pala.
Ne! Ne, di ba naalala mo na plato kayo dito noon, ano? Oo.
Memorable pala ito.
Naplato sila Nini dyan noon.
Kaya nga.
Diyan pa baga tayo kapag may ano, magalyang baga tayo.
Memorable pala ito kay Rachel.
Ivan!
Thank you so much.
Ivan, ikaw nakain ka din dyan, ano?
Wag na ako.
Lahat tayo ay magpipinggan dito. Sinasabi ko sa inyo, hindi lang ako. Ah!
Ah!
Diyan, diyan na lang kami makikihati!
Thank you so much. Thank you so much. Michelle, thank you, thank you. Salamat sa sponsor mo.
Ate J, anong, anong feeling mo na yan ang binigay ko sa'yo, yung pinakauna?
Wow! Tawa.
Feeling mo na mga mahihirap na plato ang ibinigay ko muna.
Oo, okay lang. Masaya man din. <laughs> Kasi, sabi, oo, masaya din ako kasi sabi ko nga, sabi ko nga, hindi lang ako ang kakain dito, lahat kami, syempre.
Pero hindi, yung totoo, yung totoo.
<laughs>
We!
Ah, oo, hindi naman ako pwedeng ako lang.
Eh! Oo, oh, oh.
Lahat tayo.
Pero na-shock ka?
<laughs>
Pagtingin niya, <laughs> inasyak siya. Bakit ang irong ini?
Thank you so much. <laughs> Marami kaming sasaya dito. Thank you, thank you sa sponsor.
Hindi ka ba nalungkot?
Hindi naman.
Hindi.
Hindi.
Hindi, lungkot niya kanina. Na-shock nga siya kanina eh.
Nagulat lang ako. <laughs>
<laughs> Oh, di ba? <laughs>
Nagulat lang talaga ako.
Ang saya niya pati nung ano, pag pagkabas sa akin, ang saya-saya ng mukha niya. Pagtingin niya.
Anda. Bahugan niya ni Mingming.
Hindi niya napansin agad si Annalyn. Bakit pero ang cute sabi ko.
Oo.
<laughs>
Ang kasabot ko dyan, Ate G, Ate G, ang kasabot ko dyan, si Ate G. Si Tita.
Grabe ka mo.
<laughs> Alam din yan, alam din yan ni Ana, ni Ate Lanching.
Ni Franklin do ako. Ah,
Ayan po, ang saya.
Kaya din nakakaaram, nila oh, ang dami mga marites. Ay, ini ay sinasabing Diskarteng Marites, talagang Marites na original.
Madiskarteng Marites.
Ang dami. Bakit ako presidente? Kulang ako sa kaalaman.
<laughs> We!
<laughs> Dapat hindi ako.
President pala siya dyan.
<laughs> We!
Dapat si Rona.
<laughs>
Mas maraming alam.